Good morning, good morning. Nandito ako sa aking garden. Ayan ang aking mga tanim, mahahabang talong, pampabuhay, pampatirik ng mata. Ayan naman ang aking dalada, ang aking sili para sa iyong bunganga. Ayan ang haba ng aking talong. Pag ito ay iyong kinain, masustansya ang hatid. At ayan ang mga aking lada. Ayan ang aking kamatis. Ang aking kamatis, pampaganda ng kutis. Ayan ang tangkilikin yung talong. Masarap, masustansya, pampatirik ng mata. Ayan naman ang kamatis, pampaganda ng kutis. Ano pa, magtanim ka na at para may maani. Ayan po ang ating mga hardin, maliit na hardin. Yan, naggamas ako ngayong umaga. Naisipan kong siya ay videohan. Kaya ayan, makikita nyo aking mga tanim. Diyan lang ako kumukuha ng aking pagkain. Ayan ang aking talong. Yan ang aking mga sili. Kung gusto nyo magkaroon ng marara ang iyong bunganga at iyo'y mahanghangan, kumain lang kayo ng siling mahaba. Ayan po. Tangkilikin nyo ang aking video. Huwag nyo kaligtaan. Yakapin nyo ang aking video at manood. Thank